nako ang mga tiktok. Nasa kama talaga sila, matutulog. Lahat. Mm. ng dalawa oh. <laughs> <Psst>. <laughs> nag -upi ng ice. Bila. Wake up na. Hapon na, oy. Tulog nyo hanggang gabi na? Tumabi din sila sa gilid, guys. Tulog din. Nasa tabi ko. Meow. Meow, meow, meow. Tabi. Pila. Si Babos hindi na mapakalit. position.